Bagamat bumalik sa maamong mukha ang kudayon at nakataas ang mga palad bilang pagsuko, hindi binaba ng tatlong paslit ang bantay sa sarili. Hindi, hindi ko binabalakan ng masama sila Inay Simang. Kung may intensyon akong iba, hindi niyo na sila maaabutan ngayong umaga. Dahilan ng dalaga sa hindi na kumbinsing magkakapatid. Kung hindi, eh, yayang gawin mo sila. Salbahe ka pa rin. Mas lalo yun. Ani Paula na kinailing ni Isay ng sunod-sunod. Hindi rin. Wala akong balak na hawahan sila. Depensa pa rin ni Isay sa sarili. Pero hinabol mo kami. Kakainin mo kami. Galit na wika naman ni Ada. Sorry, hindi ko sinasadya. Natural lang naman sa amin sa katulad kong mawala sa katinuan kung makakatagpo ng katulad niyong... Hindi maituloy ni Isandra ang sasabihin. Maigi na lamang talaga, hindi ito ang unang beses niyang makalanghap ng presa sa buong buhay niya. May kaibigan ng kanyang ina na samyong presa rin, kaya hindi gaanong naging mahirap sa kanya ang pigilan at pakalmahin ang sarili ngayon. Sadyang iba lang talaga kapag nakabote o preserbado na ang dugo na siyang pinaranas sa kanya ng kanyang ina. Isang tao nga lang na may samyong presa, nakakawala na sa katinuan. Paano pa kaya tong tatlong katawan at mga paslit pa? Paumanhin, nabigla lang talaga ako. Dayo ako rito eh, at balak ko na nga sanang umalis ngunit hindi maituloy ni Isay ang nais sabihin. Paano hindi niya sigurado kung dapat ba niyang sabihin sa mga paslit ang nais niyang gawin sa Baryo Bagawak? Ngunit ano? Tanong ni Lupe na salubong pa rin ang kilay at nakahanda ang sandatang bunga ng kanyang kakayahan. Hindi niyo maiintindihan, mga bata pa kayo. Anang dalaga ngunit saglit rin namang napaisip. Ano bang alam niya? Kung pagmamasdan ng magkakapatid, masasabing wala pa silang kawawaan sa mundo. Ngunit sa inasal ngayon at sa gawi ng pagsasalita, mukhang kahit paano may alam na sa kalakaran ng kanyang buhay na ginagalawan. Isang buntong hininga ang pinakawalan ni Isay. Wala namang mawawala kung sasabihin niya. Isa pa, kahit anong gawin ng tatlong ito, hindi rin naman magbabago ang balakin niya. Gagalawin pa rin niya ang amaranhig, ano't ano man ang mangyari. Gusto niya lang talagang malaman muna kung anong meron sa lalaki at sa amaranhig na natagpuan.
Wala akong balak magtagal dito talaga, ngunit may natagpuan akong kailangan kong trabahuhin. Alam niyo ba ang tungkol sa amaranhig dito? Tanong ng dalaga na nasasanay na kahit paano sa samyong sumasampal sa kanya galing sa katawan ng tatlong paslit. Tila may kung anong mahika sa huling sinabi ng dalagang kudayon sapagkat tuluyang bumaba ang bantay sa sarili ng magkakapatid. Nakakita ka na ng amaranhig? Tanong paninigurado ni Lupe. Tumango si Isay bilang pagsagot. Kailangan malaman to ni Itay at Inay. Ani Pola naman na kinakunot noo ni Isay. Hindi niyo alam? Tanong ni Isandra na kinalikot ng mata ng magkakapatid. Saglit niyang napagkurong baka may ilang dahilan na hindi maaaring ibahagi pa sa kanya. Lalo at ngayon pa lang siya nakilala ng tatlo at sa hindi pa maayos na pagkakataon. Tara na! Yaya ni Pola na umangat na naman ang mga paa sa lupa. Siguraduhin mong hindi mo sasaktan sila Inay Simang. Babantayan ka namin. Banta ni Lupe na kinangiti ng tipid ni Isay. Hindi niya maiwasan. Paano'y nakukyutan siya sa tatlo. Tila sila maliliit na kuting handang mangalmot oras na kantiin. Ngunit ang mga kuko ay hindi pangkaraniwan. Cute, oo. Ngunit may kakayahang ipagtanggol ang mga sarili. Pangako, hindi ako masama. Hindi ako matuwid, oo, ngunit hindi naman ako ganun kasama. Ani Isay na pinapanood na umangat sa ere ang magkakapatid na agad ring nawala sa kanyang paningin. Isang buntong hininga muli ang pinakawala ng dalaga bago napatingin sa balikat na nagdurugo. Tiyak na magugulat ang kanyang nanay kapag naikwento niya to. Kung iba-iba lang talaga ang takbo ng utak niya, madali lang kay Isay ang lahat. Napakaraming aswang at nilalang ang naghahangad ng ganoong mga kakayahan, pandepensang kakayahan na pag-aari ng tatlo. Ngunit hindi siya ganun. Sabi nga ng kanyang ina, alam na niya ang tama at mali. Sa tatlo, kay Lupe lubusang humanga ang dalagang kudayon. Kakaiba ang taglay nito. Kayang gawing sandatang pandepensa ang anumang mahawakang bagay. Napaka-interesante. Bago pumasok sa bahay, saglit pinakiramdaman ni Isay ang mag-ina. Si Aling Maxima nagluluto. Si Jackie nasa loob ng silid, may kung anong ginagawa.
Saglit niyang sinipat ang balikat bago pumasok. Oh, napano ka? Agad tanong ni Aling Simang na pinagkipit ng balikat ng kudayon. Nang marinig na may kausap ang ina, lumabas ng silid si Jackie sa kanyang balikat at brasong natuyuan ng dugo nakatingin rin. Anong nangyari dyan? Tanong nito na agad naglakad palapit sa kanya. Malamang, hindi nila kailangang malaman ang nangyari. Kaya muli, hinipnotismo ni Isay ang mag-ina. Wala to, huwag niyo nang pansinin. Bigyan mo ako ng damit pamalit, Jackie. Kalimutan niyo ng dalawa to. Mahinang utos ni Isay sa kaibigang napakurap-kurap saglit bago wala sa sariling nagbalik sa loob ng silid. Agad inabot ni Isay ang dalang bihisan nang ito ay lumabas. Tumungo sa banyo at naglinis ng katawan. Samantala'y si Aling Maxima, tinuloy ang naudlot na ginagawa. Maya-maya pa nang lumabas si Isay sa banyo, sinalubong siya ni Aling Simang. Oh, kanina ka pa dyan. Bati nito sa dalagang saglit inayos ang maluwag na t-shirt. Maigi kulay itim ang binigay na pamalit ni Jackie at isang maong na tokong. Oho, medyo matagal ho talaga akong magbanyo eh. Anang dalaga na nilabas ang nakahanger ng damit, yung pinagamitan, mabilis na nalabhan at nalinis. Sinampay agad sa likod bahay kung saan naman ang labahan. Nangiti si Aling Maxima sa pagkukusa ng dalaga. May nilagang saba riyan, mag-almusal ka na. Gatas, kape, gusto mo timplahan kita. Alok pa nito sa tumangong kudayon, sinabing ito na ang bahala sa sarili. Nagkakanaw ng gatas si Isay nang lumabas ng silid si Jackie. Jackie, kumuha na ako ng pamalit ha. Sorry. Ani Isay sa ngumiting kaibigan. Sus, yun nga sanang sasabihin ko sa'yo. Mag-almusal ka na. Alok pa nito kay Isay na bahagyang tinaas naman ang poswelong hawak. Tumungo sa hapag ang dalagang kudayon, saglit pinanood ang ginang sa pagpipiga ng gata sa kaldero. Sugpong may kalakihan ang sahog ng niluluto nitong laing. May maitutulong po ba ako? Tanong ni Isay sa lumingang ginang. Nako, huwag ka na mag-abala, bisita ka dito. Minsan lang kami magkabisita eh, hayaan mo na. Sagot nito habang tinitikman ang niluluto. Umabot si Isay ng saba, binalatan at nagsimulang kumain. Si Jackie umupo rin sa hapag. Tabi niya, may dalang platito ng asin at dinikdik na sili at isang plato ng manggang kalabaw kung tawagin na nabalatan na at nahiwa sa malalaking piraso. Inalok si Isay na tinanggihan naman ito. Nagdahilan baka sikmurain dahil wala pang laman ang kanyang tiyan.
Nay, kailan ba ang uwi ng tatay at ni Ponsi? Tanong ni Jackie na sinasawsaw ang nadampot na piraso ng mangga sa platito bago sinupo. Nalukot ang mukha ng dalaga. Pasimpleng iniwas ni Isay ang mata rito. Baka bukas ng umaga o mamayang dabit hapon, ilang araw na sila roon eh. Marahil tapos na ang kapasan, eh balita ko marami raw na kinuhang tauhan. Sagot ni Aling Maxima. Saglit humigop ng gatas si Isay bago tinuon ang mata sa nangalahating saba. Pinili ang mga salita bago nagwika. Inay Simang, minaraanan ho kaming lupain ng mahogany. Hindi ko ho maiwasang humanga. Mayaman ho marahil ang may-ari nun. Ani Isay na muling inangat ang puswelo ng gatas at dinala sa labi. Nakita niya sa sulok ng kanyang paningin na tumango-tango si Jackie. Nakapikit na ang isang mata nito sa asim na nalalasahan buhat sa manggang kinakain, ngunit hindi naman tinitigilang sumubo ng sunod-sunod matapos ipagdiinan sa platito ng asin. Ah, oo. Natatandaan ko, dalaginding na ako nung makita kong mahogany na ang itinirik dyan. Isang beses, nagtabas sila ng mga puno. Tanda ko'y malapit na akong mag-asawa ata nun, ngunit hindi naman talaga kinalbo, parang kinalahati. Ano bang alam ko sa gulang ng mga puno at paraan nila ng pagtatanim? Eh ang sabi, 20 years ang anihan ng mga ganyang puno. Mahabang lahad ng ginang na kinatango ni Isay. Eh yung may-ari ho, dito naglalagi? Tanong ni Isay na kunway sa balat ng saba napatitig. Ang alam ko, isang prominenteng pamilya rito sa Bagawak ang may-ari niyan. Namatay na yung mga matatanda. Tapos pinamana sa anak o sa apo. Ah, naalala ko na dati. Ang mga nakatanim raw dyan, ilang-ilang. Ine-export daw yung mga bulaklak para gawing pabango. Kaso naging mahina at kailangan ng maraming tao sa laging pagkukuha ba ng bulaklak. Eh, hindi lang naman daw tamang pitas ang gagawin. Hinihiwalay raw ang mga maayos na bulaklak ng ilang-ilang sa hindi maganda. E di matrabaho nga naman yun. Kaya nung hindi na raw kumikita, mula daw nun, eh pinalitan na yung mga puno. Tapos, may namatay na tao raw riyan. Ang sabi, aksidente daw. Parang minalas na ang taniman. Doon nag-umpisa. Kumonti na ang nag-e-export tapos sabi nalugi na raw. Kaya ang naisip nung batang kadugo, Taniman na mahogany, matagal ang anihan at hindi kailangan ng matinding pagmimintina. Muling kwento ng ginang. Namatay? Tipid na wika ni Isay. Isang tauhan kasi ang namatay riyan. Ang sabi, umakyat raw ng puno at aksidenteng nahulog. Eh, napasama raw ang pagkahulog, nabali ang leeg. Patay na nang isugod sa ospital. Yung amo ang sumagot ng lahat hanggang sa pagpapalibing. Kay bait nga eh. Siguro na konsensya na sa lupain niya namatay. Maging ang pagpapaaral ng dalawang anak nito sinagot ng amo. Tapos ayun, ilang taon ang lumipas, kumapalalo ang tanim na mahogany dyan. Nakakamiss nga ang bango ng mga ilang-ilang. Dati dinadala hanggang dito ang samyo eh, bukod sa samyo ng bulaklak ng bagawak. Kaso siguro talagang hindi lahat ng negosyo nagtatagal at maaaring maipamana sa susunod na henerasyon. Muling kwento ng ginang. Ngayon ko lang nalaman yan, Nay. Ani Jackie na inuubos ang huling piraso ng mangga. Eh, sa ngayon lang na pag-usapan eh. At saka wala ka pa nun. Kakasama-sama ko lang nun sa tatay mo. Narinig ko lamang din yan galing sa mga ilang trabahador dyan. Sagot ni Aling Maxima. Naririto pa rin po ba yung mga trabahador? Malapit dito nakatira? Tanong naman ni Isay. Nako, hindi. Dati kasi itong lugar namin, eh magkakatabing burol. Ang lolo ko ang isa sa mga orihinal na nanirahan dito. Yung ibang kapitbahay namin ganun din, iilan lang. Alam mo na, pribadong lupain. Hindi ko rin alam kung bakit walang nakuhang trabahador dito. Lahat sa ibang bayan galing. Sa bagay, dati naman kasi, maayos ang taniman namin ng lolo nyo at hindi kami ganoong kahirap. Oo, mahirap, ngunit mas nakakaluwag kaysa sa mga trabahador ng lupaing iyon. Saka parang pili rin ang mga among iyon sa papapasukin sa lupain. Ewan ko pa. Matyagang sagot ni Aling Maxima. Lihim na napabuntong hininga ang dalagang kudayon. Mukhang kailangan pa niya magsaliksik pa ng konti upang mas luminaw ang kwentong nais niyang malaman. Hindi naman immortal ang mga amaranhig. Patay na ang mga ito kung tutuusin, ngunit pagtagal ang katawan ay nabubulok rin naman. Kaya malamang dumating ito sa kulungan nito nang magsimulang lumaki ang mga mahogany at hindi na kailangan pa marahil ng tao o trabahador sa lugar. Lihim na nadismaya si Isay. Hindi pa rin malinaw, may dahilan iyon. Ang lalaking iyon na nag-aalaga ng amaranhig alam niya. Ngunit ano naman? Muli niyang naalala ang triplets at ang kislap ng mga mata nito nang marinig ang tungkol sa amaranhig.
Tao po, Aling Simang.
Napatayo si Jackie sa pagkakaupo sa hapag. Sinilip kung sinong tumatawag sa labas at sinita ang pagkahol ni Aw-Aw.
Uy, Jackie, nakauwi ka na pala.
Bati pa ng bisitang nasa labas ng bakuran na kinatuwa ng dalaga. Uy, Dodong! Kagabi lang. Anong atin? Sagot naman ng dalaga na inalok na pumasok ang bisita. Ngunit tumanggi ang lalaki. May kasama rin itong isang kaibigan. Sinabing may ilang gamit lamang na ibabalik, mga ginamit sa panggagapas, hiniram sa ama nila Jackie. Ang itay? Tanong naman ni Jackie.
Nauna kami dahil kami ang unang nabayaran. Maya-maya lamang andito na yun. Eh, may dinaanan raw. Sa hardware.
Sagot naman ng Dodong. Bakit hindi muna kayo pumasok rito at makainom sandali? Soft drinks? Tanong naman ni Aling Maxima na dala pa ang sandok na sumunod sa pintong kinatatayuan ni Jackie. Oo nga naman, mainit-init pa oh. May sabang nilaga rin dito. Segunda naman ni Jackie. Saglit nagkatinginan ng dalawang lalaki na hindi nalalayo ang edad sa dalaga. Maya-maya lamang ay pumasok ang dalawa. Nag-atubiling pumasok nang makita si Isay sa hapag. Kunot ang noo nitong nakikipagtitigan sa poswelong wala ng laman. May malalim na iniisip.
Ah, may bisita ka pala, Jackie.
Mahinang wika ni Dodong na kinataas ng paningin naman ni Isay. Diretsong napatingin sa dalawang lalaking papalapit. Kaibigan ko si Isay, ani Jackie naman. Isang tipid ng ngiti ang binigay ni Isandra sa dalawang lalaki na ang isang kasama naman ni Dodong ay natulala saglit. Si Dodong tsaka si Bio, ani Jackie naman na umupo na sa hapag. Oh, magmerienda muna kayo, ani Aling Simang na nilalagyan ng coke ang dalawang baso. Maingat na tumayo si Isay, dala ang poswelong ginamit, tumungo sa lababo, hinugasan iyon. Tila hindi kinukusa, sumunod ang tingin ng dalawang lalaki. Ang ganda, no? Biro ni Jackie sa dalawang lalaking napatango. Si Bio, sinundan pa si Isay ng tingin nang lumabas ito ng backdoor. Bago siniko si Dodong at may binulong na hindi mawawaan ni Jackie sapagkat magkatabi ang dalawang lalaki. Saglit uminom si Dodong sa baso. Tila pinili ang nais sabihin bago sinalubong ang mata ni Jackie na sa kanila nakatuon.
Ah, pwede ka bang hiramin mamayang gabi?
Kunway nahihiyang umpisa ni Dodong sa dalaga. Saan naman tayo pupunta? Tanong naman ni Jackie.
Eh, may lamayan sa dulo, lagpas sa may mahogani. Kila Aling Panchang, yung apo niya namatay sa sakit. Una't huling lamay mamayang gabi, hindi na nila papaabutin ng piyesta eh. At alam mo naman ang mga matatanda, hanggat maaari, ayaw may hating damdamin. Nakakakonsensya raw kapag nagsasaya sa ibayo tapos sila'y nagluluksa. Kumakanta ka pa ba? Nais ko muling marinig ang boses mo. Naaalala ko kasi dati, lagi kang pinapakanta pag may burol o kaganapan sa bayan.
Napapayukong wika ni Dodong na kinapula ng mga pisngi ni Jackie. Ito naman, oo naman, bakit hindi? Mahinang wika ni Jackie.
Oh, Jackie, isama mo naman si Isay.
Singit ni Bio naman na kinatango ng dalaga.